Samahan mo ako sa aking pagsisid sa hamon ng pagsubok kung ang Banal na Rosaryo ay talagang may kapangyarihan na sagutin ang lahat ng iyong mga panalangin. Ang Banal na Rosaryo ay isang makapangyarihan at iconic na tool sa panalangin sa pananampalatayang Katoliko na itinatangi ng milyon-milyon sa buong mundo. Sa loob ng maraming siglo, ito ay pinagmumulan ng kaaliwan, patnubay at aliw para sa mga naghahanap ng mas malalim na kaugnayan sa Diyos. Sa kaibuturan nito, ang Rosaryo ay isang meditative na panalangin na sumasalamin sa buhay ni Hesukristo at ng Birheng Maria na nag-aanyaya sa mga mananampalataya na pagnilayan ang mga misteryo ng kanilang pananampalataya. Madalas na iniisip ng mga tao kung ang panalangin, kabilang ang Rosaryo, ay tunay na gumagawa ng pagbabago sa kanilang buhay. Ang pagdarasal ba ng Rosaryo ay talagang nagbabago ng mga bagay o ito ba ay isang paulit-ulit na ritual? Maaaring madama ng ilan na sa napakaraming panalangin na hindi sinasagot, ang Rosaryo ay hindi dapat maging epektibo. Ang mga pag-aalinlangan na ito ay maaaring pumasok na ginagawang isang katanungan ang halaga ng panalangin sa kabuuan. Marami ang nakaranas ng mga sandali kung saan ang kanilang mga panalangin ay tila hindi nasagot, na humahantong sa mga damdamin ng pagkabigo at pagkabigo. Sa ganitong mga pagkakataon, madaling mawalan ng pananampalataya sa kapangyarihan ng panalangin. Gayunpaman, ang pagtitiyaga ng mga pag-aalinlangan na ito ay hindi kinakailangang magpawalang bisa sa potensyal ng panalangin. Sa halip, itinatampok nito ang pagiging komplikado ng pananampalataya at ang mahiwagang katangian ng interbensyon ng Diyos. Posible rin na ang paraan ng ating pagharap sa panalangin at ang mga inaasahan na itinakda natin ay makakaimpluwensya sa ating pang-unawa sa pagiging epektibo nito. Minsan, ang ipinagdarasal natin ay maaaring hindi para sa ating pinakamahusay na interes o ang oras ay maaaring hindi tama. Ang pag-unawa dito ay makakatulong sa pagbabago ng ating pananaw sa panalangin at sa mga resulta nito. Ang kasaysayan ng Rosaryo ay nagmula sa unang bahagi ng simbahan, kung saan ang mga monghe ay nagdasal ng Psalter, isang serye ng 150 panalangin na nakapagpapaalaala sa 150 kuwintas sa isang tradisyonal na rosaryo.
Sa paglipas ng panahon, ang Rosaryo ay umunlad sa panalangin na alam natin ngayon na nakatuon sa buhay ni Kristo at ni Maria. Para sa maraming mananampalataya, ang Rosaryo ay higit pa sa isang panalangin. Ito ay isang paraan upang kumonekta sa banal, isang mapagkukunan ng kapayapaan at lakas. Sa paglipas ng mga siglo, hindi mabilang na mga patotoo ang lumitaw tungkol sa pagbabagong kapangyarihan ng Rosaryo. Sinasabi ng marami na ang pagdarasal ng Rosaryo ay naglalapit sa kanila sa Diyos, nakatulong sa kanila sa mga mahihirap na panahon o kahit na binago ang kanilang buhay sa malalim na paraan. Ang mga kwentong ito na ipinasa sa mga henerasyon ay nagsisilbing isang malakas na paalala ng epekto ng Rosaryo. Sa kabila ng kahalagahan nito, ang ilan ay nahihirapan pa ring maunawaan kung paano ang isang simpleng panalangin ay maaaring magkaroon ng napakalalim na epekto. Ang kagandahan ng Rosaryo ay nakasalalay sa pagiging simple at lalim nito, na nagpapahintulot sa mga mananampalataya na pagnilayan ang mga misteryo ng pananampalataya habang naghahanap ng patnubay at aliw. Para sa mga nagdasal ng Rosaryo, madalas mayroong malalim na pakiramdam ng kapayapaan at katuparan na nagmumula sa debosyon na ito. Ito ay isang paalala na ang pananampalataya ay isang paglalakbay at ang Rosaryo ay maaaring maging isang mapagkakatiwalaang kasama sa daan. Ang isang makapangyarihang kwento na kapansin-pansin ay ang tungkol sa isang kabataang babae na nahihirapan sa nakamamatay na karamdaman. Sa kabila ng kanyang paghihirap, nakatagpo siya ng ginhawa sa pagdarasal ng Rosaryo. Ang kanyang debosyon at pananampalataya ay hindi natitinag at taimtim siyang nanalangin para sa pagpapagaling. Nang maglaon, nagsimulang bumuti ang kanyang kalusugan at iniugnay niya ang kanyang paggaling sa kapangyarihan ng Rosaryo. Sa pagninilay-nilay sa banal na Rosaryo, malinaw na ang papel nito sa panalangin ay multifaceted. Para sa ilan, ito ay isang paraan upang humanap ng mga direktang sagot sa kanilang mga panalangin. Para sa iba, ito ay isang paraan upang palalimin ang kanilang pananampalataya at koneksyon sa Diyos. Ang potensyal na epekto ng Rosaryo sa pananampalataya ay hindi maikakaila na nag-aalok ng landas tungo sa espiritual na paglago at pag-unawa. Kung naranasan mo na ang kapangyarihan ng Rosaryo o anumang paraan ng panalangin sa iyong buhay, Gusto kong marinig ang tungkol dito. Ibahagi ang iyong mga kwento sa mga komento sa ibaba. Kung interesado kang tuklasin ang higit pa tungkol sa kapangyarihan ng panalangin, tingnan ang aking susunod na video kung saan sumisid ako ng mas malalim sa paksang ito.